Ni Pastor at ano ang pagkukulang ng kingdom. State it in one
Mm.
pronouncement para magkaintindihan tayo.
Mm.
Mm-hmm. Ngayon, kung pati ako isasali ninyo, ay anak ka ng diyan, oh, well, hindi ako magyabang. Pero ang mundo umiikot, ha? Umiikot. Noon presidente ako, ngayon simpleng tao lang. Ewan ko bukas kung nasaan kayo at kung saan ako pupunta. But we might someday meet in one corner in this planet.
Mm. Mm.
Putang ina, magkalitsihan talaga tayo.
Mm.
Remember that. Walang permanente dito. Marcos will not stay there forever. His father, hanggang doon lang, despite or in spite of his efforts to stay in power for too long.
Mm.
Ganun lang ang binigay ng Diyos sa kanya.
Mhm.
Ako, straight. How many years, how many terms mayor ako? Three terms. One term congressman, presidente. Sabi ng Diyos, diyan ka lang. Eh, tahimik ako. Ngayon, pasyal-pasyal na lang. Ngayon, uh, administrador na lang ng ano. Oh, di, mabuti na lang kaysa wala. Sabi nga ni Pastor, uh, sabi ko kay Pastor, basta yung sa appointment ko, alisin mo lang yung pera. Let the inner circle ng kingdom worry about and answer for anything.
Yes.
Ayaw kong mag, mag ano, at wag mo akong bayaran. Basta ako, kaibigan tayo. Gratis na yun, libre, out of friendship. Wala akong ano. So sabi ko, I will, the main thing is just to preserve the property, keep it in good shape, uh, that it might be of use to Pastor and his kingdom until the fullness of God's time.
Mhm.
Yan lang.
Good.
Wala kaming, wala kaming kalaban. Paningin ko, walang, walang kalaban si Pastor. Puro kaibigan lang ang gusto niya. Kasi tumanda na ako sa kanya bilang kaibigan. Eh. Kaya nasasaktan ako kung, kung ano na lang ang...
Come out straight. Ano ang gusto ninyo? Ano ninyo? Lupa niya? Tinulungan ko niya. Hindi, hindi yung illegal na ginawa kong legal.
Mm.
Kung hindi, kung ano yung legal na
No, patakaran.
yung transitioning kagaya ng agriculture to commercial. Alam mo, yung, yan tayo, sabi niya, conversion.